Naipasa na ng liderato ng Kamara ang ilang mahalagang LEDAC priority bills, kabilang na ang tinatawag na Archipelagic Sea Lanes Bill na naglalayong ilatag ang hangganan ng teritoryo ng Pilipinas. Ang detalye sa report ni Mela Lesmoras. Rise and Shine, Mela.
With 251 members voting in the affirmative, 0 in the negative, and 0 abstentions, the chair declares House Bill number 8525 as having been approved on third reading.
Pasado na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang anim pang priority bills sa ilalim ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC Common Legislative Agenda ng Administrasyong Marcos. Kabilang dito ang House Bill No. 8525 o Panukalang Tatak Pinoy Act. Sa ilalim nito, bubuo ng Tatak Pinoy Strategy ang pamahalaan para mapaunlad pa ang industriya ng mga lokal na produkto, hindi lang sa loob ng bansa kundi sa global market. Isang Tatak Pinoy Council din ang itatatag para tutukan ito. Lusot na rin sa Kamara ang House Bill No. 9648 o Proposed New Government Procurement Reform Act na layong gawing mas transparent, competitive at mas mabilis ang government procurement sa bansa. Kasama naman sa iba pang priority bills na aprobado na rin sa huling pagbasa ang mga panukalang Blue Economy Act, National Water Resources Act, Philippine Cooperative Code of 2023 at Revised Government Auditing Act. Kasabay niyan, ilang mahalagang panukala pa ang ipinasa ng mga kongresista kabilang ang mga panukala para sa kapakanan ng mga guro, estudyante, mga motorista at iba pang sektor ng lipunan. Sa gitna naman ng mga issue sa West Philippine Sea, lusot na rin sa Kamara ang panukalang nagtutulak sa pagbuo ng Archipelagic Sea Lanes o ASL sa bansa. Sa ilalim ng House Bill No. 9034 o Proposed Philippine Archipelagic Sea Lanes Act, layong bumuo ng mga ASL upang maiwasan na ang mga hindi otorisadong pagpasok at pagdaan ng mga dayuhang barko sa mga kapuluan ng Pilipinas. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, sa ngalan ng mas maayos na kalagayan ng bansa, patuloy nilang isusulong sa Kamara ang mga hakbang at panukala na tunay na tutugon sa pangailangan at kaunlaran ng bawat Pilipino. Huling linggo na ngayon ng sesyon ng Kamara para sa taong ito. Sa kabuuan, masaya naman ang liderato ng mababang kapulungan sa dami at halaga ng mga panukala at resolusyon na kanilang naipasa ngayong taon. Mela Lesmoras para sa Bayan.